Uy! Uy! Nasa ka, Pilimon? Hala! Yung aso! Yung aso, mga kaidol! Bantay! Lapit na pala sa akin. Lapit na sa akin. Magsaba, huwag kang maingay. Hala, mga kaidol. Sundan tong apak, mga kaidol. Dito ako, mga kaidol. Dito ako. Bro, dito ako, bro. Dito ako na ano, may nakita akong dugo. Tingnan natin kung nandito pa ba yung dugo or apak. Sundan natin kasi bago-bago pa. Oh. Hindi pa yun nakalayo. Hindi pa yun nakalayo. Ayos ka lang. Bantay ka. Sobrang delikado yung ano. Tumakbo siya, bro. Ano? Napost na ano. Ano? Dito ako, bro. Ayos na?
Oo.
Ang kamu kay ano sana? No? Wala na ako nakitang dugo. Siguro ano lang, daplis lang yata to yung bro.
Ha?
Daplis lang. Parang delikado to. Bro. Limon. Lika. Diyan ko nakita yung tikbalang na no. Sa punong kahoy.
Diyan?
Oh, pero sobrang layo siya. Tapos pag nilapitan ko, bigla siyang nawag naglaho. At pag ano ko, mayroon palang dugo na nakita po natin dyan at may apak. At saka siguro ba natamaan yun ni ano ni kaibigan Ram natin kasi siya lang po yung ano yan, full storage na yan.
Ano?
Storage na.
Oo.
So yun mga kadol, no? Dito po, no? So malapit na po mag alas 6, no? Ito po yung tinglabas po nila mga kadol, no? Yung mga masamang mga elemento. Pero ngayon mga kadol, nagtaka lang ako dahil sobrang linaw yung ano dito, yung mga paligid. Yung ako lang po yung nag-isa dito mga kadol is ako lang po yung nag-isa dito mga kadol. Yung mga ano, yung mga dahon ng mga punong kahoy at yung mismo yung mga punong kahoy gumalaw. So ngayon sobrang ano, sobrang linaw at kahit isa wala tayong gumagalaw. So kanina mga kadol, at may biglang boses ng kabayo at tapos parang patungo sa amin, kaya binangkaw namin, no, ni Pilimon. At siguro hindi siya natamaan, hindi siya napuruhan, kaya yun ano siya mga kadol, nakatakas. So yun, sinusundan po namin, biglang naglaho po yung mga apak nila mga kadol. Wala na kaming nakikita dito ni Pilimon. Meron na ka bang nakita na Pilimon? Ha?
Meron.
Ingat ka, yung aso pala, yung delikado. Ingat ka Pilimon. Yun, no? Parang may nagano dito. Nagmasid sa atin Pilimon. Kaya dito yung nakita ko yung mga dugo. Tingnan natin kung nandito pa ba.
Saan? Saan bro?
Dito. Ay, nandito pa Pilimon, no? Na ano siya, natuyo na siya.
Saan?
You know? Tuyo na siya. Kasi umuulan. Saan kaya natin sundan, no?
Ano
Pilimon, may naramdaman ka sa paligid?
Ano?
Mayroon. Nasaan banda?
Baba.
Baba. Sundan natin. Sundan natin. Ingat ha. Yung itak mo. Uy! Uy! Nasa ka, Pilimon? Hala! Yung aso! Yung aso mga kaidol! Tamaan ka wala? Tamaan ka?
Aso yun! Ano yun? Dali ka. Ano? May nag-ano sa'yo? Aso yun, aso.
Aso bro.
Aso lagi. Kasi nag-ano ko. Nadinig ko yung boses.
Totoo lang yung ano bro, may lapak sa aso dyan bro.
Pag inatake ka. Tingnan mo, may kagat ka or... Bantay bro, bantay bro. Nandito bro, paligid bro. Yung aso. Yung boses oh. Diba, dinig mo? Bantay sa paligid. Yung itak mo. Nandito lang mga kadol. Hindi pa natin sila nakikita. Ano yun? Uy. Kaya, bantay bro, nawala, biglang nawala ng ano bro. Yung boses ng aso. Saan kayo tumalon? Baka doon papunta.
Bro, wala man nakapunta doon sa taas.
Wala. Sa'yo ba to?
Saan?
Yung ito.
Siguro dyan naka ano tago.
Hala. Dito sa tinambangan.
Doon ako naka ano.
Doon ka nakalapag?
Ito. Ayun oh, yung ano, yung damo.
Psst.
Nandyan sa taas. Sa taas.
Bantay yung itak mo. Handa mo yung itak. Yan mo yung itak po.
Bakit nandyan sa taas? Dito lang nakikita natin kanina.
Kaya nga, ano to, hindi ordinaryo yung aso. May kapangyarihan din to. Kumbaga ba is, yung mga wild dog ba, yung mga malaking dog, aso. Diba?
Bigla akong na ano dyan kanina.
Diyan, tinambangan ka dyan.
Bigla mong nawala. Grabe yung mga yun sa ano bro, yung sinasabi nila yung agimat. Oh, ano pala yung agimat no? Hindi natin makita yung ano,
Kaya nga.
yung aso. Pero makita natin yung lapak niya.
Kaya nga nagtak. Oh, yung una, yung ano bro, yung pangalawa yata kong video. May nakita akong aso, pero maliit lang siya.
Ha?
Maliit.
Maliit.
Oh. At saka sobrang itim. Pagkatapos kong pumupunta doon sa ano, so pataas ako, may biglang tumakbo.
Ano Nagtakbo.
Yun, layo, layo. Kanina ba? Parang kanina. So yung kanina po, bro, parang papunta sa atin. Patungo sa atin, di ba?
Oo.
Kaya na nga, ang bilis kuha tayo ng bangkaw. Kasi kapag ganito, pag pili tayo dito,
Siyempre, baka mayroon siyang ano.
magmasid naman tayo dito. Tingnan natin kung bumalik ba yung boses na ito. Kasi delikado po ito bro, dahil po malapit na po mag 6 PM. Para ka na din.
Mayroon siyang mga latak.
May mga apak ko. Kaya nga, parang nasa damuhan. Yung kabayo, hindi ko na nadinig. Hindi ko na nadinig at hindi ko na nakita yung mga bakas or apak. Siguro naglaho na yun, may kapangyarihan yun. Kasi siguro, kasi natamaan natin yun, nagpapagaling na yun. Saan ba tayo patungo nito bro?
Saan tayo daan?
Patungo tayo sa taas. Parang patungo sa taas yung ano eh.
Ano? Punta tayo?
Ta.
Tingnan.
Ingat ka. Imasin mo yung ano, kamera kapag may makita. Para may makita sila sa kamera. Bro! Bro, nandun sa taas bro. Bantay bro. Nasa taas. Ingatan mo. Ha? Bantay. Bantay ha. Parang nasa taas. Ano yun? Yung sumisilip lang oh.
Ha?
Bro, bantay bro. Bro.
Ha?
Oh. Hala. Mayroon talaga bro. May busis bro.
Ha?
May busis.
Meron?
Oh, tara. Yung busis oh. Bantay ha. Hala, bigla wala yung busis at saka yung apak. Oh, tara, tara. Uy. Patungo dito bro. Wala na, wala na, wala na. Bantay ha. Bro, punta natin dun. Ingat ka, ingat ka. Yung mga kadol nandito po no. Yung hinahabol po natin. Yung busis ng ano. Tikbalang at Bro, huwag pa dalos. Handa mo. Bantay, bilang ng tahimik. Pagka yung aso na naman yung matake sa atin. Tingnan natin sa likuran. Bro, dyan ka sa harapan bro ha. Dito ka sa likuran baka niling lang tayo. Uy! Bantay bro! Bantay!
Lapit na pala sa akin. Lapit na sa akin, bro.
Ay, saba. Huwag kang maingay. Dito ka sa akin bro. Ano muna tayo, magbarikit para hindi tayo matamaan. Dito ka. Lapit ka sa akin. Bilis. Diyan. Hawak ka sa ano. Sa ano ko, baga. Up. Ah. Yun. Hindi siya makakita sa atin. Kita lang yung makakita sa kanya. Nandito pa rin. Nandito pa. Ingat ka. Hindi siya makikita sa atin. Labas ka. Pakita ka. Nasaan yung bangkaw bro?
Wala na tayong bangko.
Wala na bangkaw. Parang nag-steady lang bro. Parang nag-steady lang dito. Bantay lang. Parang nag-steady lang siya diya. Pero hindi siya natin makikita dahil sobrang sukal. Ano? Pero may gumagalaw dyan bro.
Ha?
May gumagalaw sa taas. Bakit walang makikita bro?
Ginamit niya yung ano.
Kapangyarihan niya.
Ginamit niya yung tinig ng ano, yung tinig ng ibon.
Ganun ba? Pwede ba yan?
Oh, kaya na niya.
Ha?
Makaya.
May kapangyarihan talaga yung ano?
Oo.
Tikbalang.
Tingnan mo guys, yung ano, yung nakikita ko, lumilipad siya yung tikbalang.
May pakpak pang tikbalang?
Mayroon.
Sana makausap natin si Ram, yung kaibigan po natin, para mas marami pa tayong alam. Kasi po, kapag ganito, lagi tayong sinusunod sa mga tikbalang. Hindi natin alam, nilinlang pala tayo.
Kasi nag-invisible. Gamit silang kapangyarihan.
Kaya niya yun, bro. Kasi yung ano, may
Ganito, ganito bro. Pahinga muna tayo bro. Pahinga muna tayo dito. Tapos mag-isip tayo ng mabuti kung anong gagawin po natin. At saka ganito. Mas patungo kaya tayo doon sa ano, yung tinuturo po sa akin ni Iram na sa malaking puno, doon po siya nakatira. Baka,
pwede kung ano, na ano mo, na anuhan mo, yung puno.
ha? O, yun ang sabi niya sa akin. Walang
Nakita mo yung puno.
ibang malaking puno. Hindi pa kasi sabi niya sa kabilang bundok. Kaya oh, ito, dito tayo nag-explore kasi kabilang bundok po ito.
Kabilang
Kasi doon po ako nag-explore. Doon po kami nagtagpo. Yung sinusundan ko siya. So tara, patuloy tayo. Tara po.